Kim, Paulo ‘relasyon’ aprub kay Kam Chiu. Sa simula ay iwas na iwas talaga sila Kambini Kam Chiu, ate ni Kim Chiu, na chumika sa amin, sa ginanap na block screening ng My Love Will Make You Disappear. Sabi nga ni Ate Kam, ayaw raw niyang makode. Pero dahil tungkol din naman sa pelikula ni na Paulo Avelino at sister niyang si Kim ang topic, kaya napilitan din siyang makichika. Sabi nga niya, aprub sa kanya ang My Love Will Make You Disappear kahit napakaraming halikan. Binigay talaga sa fans, medyo nabitin kasi sila sa mga series na ginawa ni na Kim at Paulo. Kaya binigay na ni Direk Chad Vidanes dito sa movie ang hiling ng mga fans. Sabi ni Kam, happy nga si Kam dahil ramdam niya ang pagtutulong-tulong ng mga KimPau fan para tumiba ng husto sa takilya ang pelikula. Nakaka-overwhelm syempre, kasi nakikita talaga namin ang effort nila, saad pa ni Kam. Pero syempre kinulit na rin namin si Kam kung boto ba siya kay Paulo para kay Kim. Ang hirap, ang hirap, iwas na sagot niya. I mean, boto ka ba, if ever na maging sila, dahil nakilala na rin naman niya si Paulo. Yes, oo nakilala ko. Mabait siya, ano lang siya, sobrang tahimik. Nonchalant nga lang siya, pero okay lang, sagot ni Kam. So, boto talaga siya kay Paulo? Syempre oo naman. Me as ate, parang I don't want naman na parang maging protective ka, kasi we have our own lives, and so, kung saan siya masaya. And I know she's happy. Kaya happy na rin kami. Hindi na kailangang sabihin ni Kim na masaya siya, kasi kitang-kita naman sa mata niya, sa gawi, ramdam ko talaga, na masaya siya. At mukhang inspired talaga siya. Saad ni Kam, hindi ba nagkukwento si Kim kay Kam kung gaano siya kasaya? Basta nararamdaman ko lang, na okay, masaya siya. Iba ang aura niya, chika pa ni Kam. Anyway, hindi nga raw nakikialam si Kam sa love life ni Kam, na ang atake niya, mas gusto niyang matuto si Kim sa buhay nito, lalo na at mature na rin naman ito. Let her explore, kasi kung ini-spoon feed mo siya, parang hindi na natural ang dating. Hayaan siyang mag-grow, kasi mature na siya. Hindi talaga ako nakikialam, pahayag ni Kam. Pero, patuloy ngang dinudumog sa mga sinehan ang My Love Will Make You Disappear, at hindi nga nauubos ang mga block screening, ha. Sa iba't ibang panig ng mundo na nga nangyayari ang mga block screening, bukod pa sa iba't ibang probinsya sa Pilipinas. Siya nga pala, panoorin ang A M N show namin ni Ray Pamaloy mula Lunes hanggang Biyernes, two zero zero to three zero zero P M, sa Abante Radyo Facebook page, Abante News Online, Sky Cable Channel eighty-five, at makinig sa D W A R one forty-nine Abante Radyo.